Isang pinagpalang araw sa iyo, kaibigan. Isa ka bang content creator? Ito ang wag na wag mong gawin para hindi ka ma-findings na unoriginal content. Sa paggagawa po ng content, mayroon po tayong apat na binabantayan na dapat hindi natin ito malabag. Dapat ito ay ating sinusunod. Una, ang iyong content ay dapat original. Pangalawa, ang iyong content ay may safety. Pangatlo, ang inyong content ay may dignity. At ang pang-apat ay mayroong privacy. Kung itong apat na ito ay iyong masusunod, hinding-hindi ka na mapapindings as an urig content. Kasi gumagawa ka ng video na dapat original na ikaw ang gumagawa. May safety at ikaw ay nag-iingat at iniingatan mo ang iba. May dignity at iniingatan mo ang dignidad ng iba at privacy ng iba. Ang unorig content, ito po yung content na aggregating from other source. Ang ibig sabihin, kinopya nyo po at wala na kayong binago. Kaya kayo na findings as an urig content. Reposting. Kaya yun po ay iingatan para hindi po kayo ma-findings as an urig content. Kung magustuhan nyo ang videong ito, paki-likes, share, and comments para rin po ito makikita pa ng iba nating mga kapwa content creator. Maraming salamat at maraming thank you kung ito'y iyong napanood. Pakishare na lang po sa iba. Salamat!